Ang ball. Asa ang ball? May point ang ball. Yes. Very good. Oh, ang tata. tata. Say nanay. Ala. Nanay. Oh tata. Say, oh, tata. Tatay. Tata. Nanay. Tata. Nanay. nanay. Bihilak nanak. Bensal. <laughs> yeah. <laughs> okay, so kita sa babalo babalo magatiyan hahahaha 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 magpaguyang pinunta sad Hmm? <SILIKstellar> gitu? apa? Nge -nge -nge. Dia dia. itu? Si si daddy. Hmm? sama sa itu? itu dito? itu mo dito. Dala mo mga tao dito. Tanaw ka? Ang tao dia Si si ya? No? ya? ya? Okay.

<laughs> Pag nanga ni kay ko haon, sa gani to isulti. Matunya say. Please very good. Morning. Huh? Okay, good morning. Ka ka ka. Round. I don't. Ha? Good morning, Gadi. Eh. Good morning, Gadi. Dede! Good morning! Si Ken Ken daw mag talk sa iyo mga dal. Usapin mo muna si Daddy. Guys, I love you! I love <coughs> hey, Nag bye bye ka kay Daddy? <coughs> sakit oke sakit kit sampogi ah <laughs> ayo balik main skate de. deh oh bayar gua kau bayar ah asal mau tadi tadi dia mau tadi tadi sendiri Amen, mau pray mau very good. Saya nak Ken, very good. Tintin mo na. Ang tami. Tintin mo na. Ang tami. Saan ang tami? Ayak, nag-bubble. Ken. Ken, tawagan si Noy Noy. Ken, paano magtawag kay Noy Noy? Ayak. <laughs> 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 Bye bye. Bye bye. Uh, If you're happy and you know it, clap your hands. <laughs> clap your hands. <laughs> bye na bye. Bye. Thank you. Well, very good.